Ayan, may bagong laro si Poopy sa Boracay Treasure. So, ano natin is 64 na lang. Ano natin ha? I-try natin mag laro. Sana panalo. Panalo! Ayan. 1K, 1K. 1K yung bet. Okay mag 2K tayo. Tayo na itong mag 2K. Uy, 8K. Yun. 67. Sana manalo tayo dito. Sana manalo. Panalo mo na, Pupi. Panalo mo na. Please, ipanalo mo na. pasan oh, itu kayak pasan, so 4k, hmm, Wuih 600 hundred, 9k, belum lupa lang, Wuih, may ano siya wild Richard, Ano itu?

Nagbibilang ako. Eh, yun, 4K. Then, uy, 3K. Dagdagan mo pa, Pops. Yun! Yun! Big win tayo! Big win, big win, big win, big win tayo! Magkano kaya to? Ay! Thank you, Poppy! Thank you, Poopie. 13 na 14. Uy, sana mas malaki pa. Thank you, Poops. Ganun lang pala yung paglalaro sa Boracay. Boracay Treasure. 24K. O, oh, diba? Papanalo tayo ng 24K. Thank you, Poops. O, oh, yung coins natin ay 96 na. Sana meron pa, Poops. Meron pa sana, poops. Mail 11. E. Meron pa sana, poops. Meron pa sana. Please, meron ka pa sana, poops. 600. Mm, 2K. 2K. Ah, 200 na lang. 3K.

Mabigay ka pa puppy. Please 8k, yun 3k, mo pi mo bigay ka pa Pups. 9k, yun 2k, poops, mo bigay ka pa poops, mo bigay ka pa, Pups.

DK. Give mau ka dito Pups, please. mau ka pops. ka pops. ka pops. ka pops. Yun 14. Magbigay ka pops, please. like, Biga ka pops, please. Hi puppy. I love you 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 puppy. Try nating bumili daw ng ano ha. Ng ano. Ito. 20. Yan. Ito yung ating bumili. Sana makaano. Sana meron. Poops, please. Magbigay ka, poops. Good luck, good luck. 14 ni 14 lang. Hindi lang, ayos lang. eighty 94 94 2000, 2000, 2000, 2000, 2k 7 k 2000, 2000, K, 2000, 2000, 2000, k 2000, k 2000, 2000, 2000, 2000, 2K, 2K. Kain. Okay. Ano makyat? Nag-77 na lang tayo. 73. Yun. No, bet, wala na. Wala nang pamigay. Wala nang pamigay. Pwede mag-change tayo. Change dito dito. Change. Ayan. Change tayo. Mag-change. Mag-change tayo ng bet. Uh, 39. Ito yan. Try natin to. Ayan. 7. Wait. Ay. 1 key lang. ano pala yung ganito? May QQ lang pala ito. Ay u 9K. u 7K. Ayun, try again. 3K. 5K. Makit siya. 900. 600. 300 na lang. 2. Wala nang balik. 5K. Ano ba? lah nang bigwin hmm hilang oh gajinya 60 umakyat sa 60 bilisan natin gigil na ako eh kita okay, yuk 1k ayo 3k rana berapa bijan kebijan ke talaga uh oh oh awet alat na 2k 19k So, asan tayo? Lipat tayo sa sa Ocean Hunt. Dito pala tayo lilipat. Ay, ah, 1K lang. Ay, ah, 4K. Sa ano pala? Sa Bali. Sa Bali. Sa Bali. Sa Bali. 7K ayun 3K hmm. ganyan na yung bali ngayon parang scatter na talaga 1, 2 ayun ayun dike hmm. Kasi hmm. hmm. Pag nag-video talaga ako ano lulubog lilitaw lang yung coins eh. Okay. Okay. Sa bali. Iba kasi yung bali. Iba din yung ano. Yung sa treasure ano yun Boracay treasure pero same lang pag pindot mo Doon ka din papasok o medyo umakyat sya bumaba umakyat bumaba May magbigwin ka naman. Tapos ay, magbigay ka. Balay, please. Magbigay ka. Di hindi pa ako natutulog. Bal, balay, balay. Balay, balay. sige try nating balikan yung si Burakai. uy 3k lang Burakay 1, 2 3k Okay, guys, ganito na lang pagdalaro. Pero babawin ko 'to mamaya. Babawin ko 'to. Thank you for watching.